Lah. Mayroon naman tayo nakitang sign dito sa bato. Sa tingin niyo, mga sign ba ito, mga idol? Tingnan niyo nangyari, oh. Yan, oh. Tapos meron din ako sa inyo ipakikita, mga idol. Kani, kani. Ito, ito, ito. Kambal na bato. Kani. Tingnan niyo, ha. Tingnan natin. Lapitan natin, mga idol. Ayan, oh. Oh, oh. Alam niyo ba ang design ng ganito na bato? Ah. Ito, isang bato lang ito. Para itong ano, yung ano, para itong pagong. Oh, yung ibabaw ng pagong ba? Isang bato lang ito, tas nabiak siya. Ngayon, magkahiwalay na siya. Alam niyo ba ang sign na ito, mga idol? Ito pa, may ipakikita pa ako sa inyo. Parang delikado tayo, mga idol. Kasi, kay meron ka. Uy.